Isang mapagpalayang umaga po. Ako po si Brother Ernald. Saluhan niyo po muna ako, tayo magkape't pandasal. Itong darating na weekend, ipagdiriwang na naman natin ang anibersaryo ng unang People Power Revolution sa EDSA. Subalit makalipas ang dalawang dekada ng panibagong demokrasya, tila ang hinaing ng karamihan ng ating mga kababayan ay ganun pa rin. Marami pa rin ang nananatiling naghihirap at inaapi. Sa demokrasya daw po, ang kapangyarihan ay nasa nakararami. Kung gayon, bakit ang mahihirap na siyang nakararami sa ating bayan ang nananatili pa ring walang kapangyarihan sa lipunan? Ang ilan naman sa atin na namumuhay ng medyo maayos na ay tila ayaw nang magpaabala pa sa kanilang mga hinaing. Sa tunay na demokrasya, hindi maaaring mawala ang pananagutan natin sa isa't isa, mayaman man o mahirap. Lalo na tayo mga Kristiyanong Pilipino, tayong laging may tungkulin na pangalagaan ang kabutihan ng ating kapwa. Kung inaakala natin na ang ating buhay pananampalataya ay walang kinalaman sa ating naisin para sa bayan, doon tayo nagkukulang. Ang pananampalataya natin ay nangangailangan ng pagsasabuhay sa pamamagitan ng pagmamahal sa ating kapwa. At sino pa nga ba ang higit na nangangailangan ng pagmamahal kundi ang mga aba at mahihirap sa lipunan? Huwag nating kalilimutan na sa ating pagmamahal at paglilingkod sa kanino man, tayo ay nagdadala ng balita ng kaligtasan. Isabuhay natin ang mapagpalayang pananampalataya para sa Diyos, para sa ating bayan. Magandang umaga po.